يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, una sa lahat ako'y nagpapasalamat, pupuri at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At muli sa video ng ito, atin namang tatalakayin ang pagbabayad sa ating mga nakaligtaang mga araw sa buwan ng Ramadan. Paano natin ito babayaran at kung hanggang kailan ang ibinigay sa akin, sa ating pagkakataon na bayaran o mabayaran natin ang ating mga utang na pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Mula sa hadith ni Aisha radhiyallahu anha na kanyang sinabi na sabi niya, meron akong mga utang na mga araw sa buwan ng Ramadan, mga utang na pag-aayuno. Fama astati'u an aqtiyahu illa fi Sha'ban. At hindi ko kayang maisagawa o mabayaran ang mga pag-aayuno na yon maliban na lamang sa buwan ng Sha'ban. Dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa hadith na ito ay binibigyan sa atin ng uh, patunay na ang pagbabayad sa pag-aayuno sa buwan ng Ramadan ay pupwede hanggang sa buwan ng Sha'ban. Mula sa hadith ni Aisha radhiyallahu anha na kung saan kanyang sinabi na hindi niya kayang maibayaran ang mga utang niyang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Kaya naga, nababayaran niya lamang ito sa buwan ng Sha'ban. Buwan ng Sha'ban na kung saan ito na yung Sha'ban o ito na yung buwan na kung saan kasunod na buwan na ito ay ang buwan ng Ramadan. So ibig sabihin halos uh, isang taon din bago niya mabayaran, tuluyang mabayaran ang kanyang utang na pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. So dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sabi dito ni Aisha radhiyallahu anha na kanyang sinabi, fama astati', hindi ko kayang mabayaran ang aking utang na pag-ayuno sa buwan ng Ramadan. So may dahilan kung bakit hindi niya agad nabayaran ang kanyang utang. Dahil sa ano? Dahil sa hindi niya kayang mabayaran ito ng agaran. Dahil maaaring may mga ano siya, may mga dahilan, nakatanggap-tanggap na mga dahilan kung bakit hindi niya ito mabayaran ng agaran ang kanyang mga utang na pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. So mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagbayad ng utang sa pag-aayuno ay maaaring umabot sa buwan na ito. Pero hindi nangangahulugan na atin itong o ito yung mainam na gawin natin, na ipahuli natin ang pagbabayad natin ng ating utang na pag-aayuno. Dahil mainam pa rin na agaran natin itong bayaran dahil hindi natin alam ang buhay natin kung hanggang kailan.
Kaya mas mainam na agad natin itong isagawa na ating mabayaran ang ating utang na pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Pero dito sa hadith na ito ay binibigyan ng pansin ang pagbibigay sa atin ng kapahintulutan na maaari natin itong ipagpaliban hanggang sa bago pa man dumating ang kasunod na Ramadan. At sa mga taong wala silang dahilan kung bakit nila uh, pinagpaliban ang pagbabayad ng pag-aayuno ay uh, hindi ito karapat-dapat para sa kanila na kanilang gawin, dahil nga ang mainam pa rin na gawin natin ay ang magmadali tayo sa paggawa ng kabutihan na sinabi nga ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na Quran, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضُ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Sinabi dito ni Allah subhanahu wa ta'ala, at kayo ay magunahan. Magunahan tungo sa kapatawaran ng inyong Panginoon. At وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ, at magunahan kayo sa paraiso na kung saan ang lawak nito ay kasinlawak ng kalangitan at kalupaan. U'iddat lil muttaqin, na ito ay inihanda para sa mga taong matatakutin. So dito, binanggit dito, wasari'u, kayo ay magunahan. So ang pagbabayad ng agaran sa ating mga utang na pag-aayuno ay higit na mainam. Sabi pa nga ni Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha wa hum laha sabiqun. So sila yung mga nag-ano, nagmamadali sila sa mga gawaing kabutihan at sila ay nag, nag, nakikipagpaligsahan. So magpaligsahan tayo sa paggawa ng kabutihan, at kabilang dito sa mga kabutihan na ating dapat na agaran o mabilisan nating isagawa ay ang pagbabayad natin ng ating mga utang na inobliga sa atin na pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Kaya naman mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mainam na isagawa natin kaagad ang pagbabayad sa ating mga utang na pag-aayuno sa buwan ng Ramadan nang sa ganon ay hindi natin ito makalimutan, hindi natin ito mapabayaan, at ganon din, hindi ito darating o hindi daratnan tayo ng buwan ng Ramadan na pangalawa o panibagong buwan ng Ramadan na hindi pa natin ito nababayaran, dahil kung wala tayong dahilan na atin itong pinagpaliban ang pagbabayad natin hanggang sa madatnan tayo ng panibagong buwan ng Ramadan at hindi natin ito nabayaran, tayo ay nagkaroon dito ng kasalanan at kailangan natin na magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil wala tayong dahilan kung bakit natin ipinagpaliban. Dito sa hadith ni Aisha radiyallahu anha, kanyang nabanggit mismo na hindi niya kayang maisa, maisakatuparan kaagad. Hindi niya kayang mabayaran kaagad ang kanyang utang na pag-aayuno. Subalit tayo na may mga pagkakataon at wala tayong dahilan na katanggap-tanggap bakit natin ito ipinagpaliban, ano ang ating magiging dahilan kung atin itong nakaligtaan, kung atin itong o dinatnan na lamang tayo ng kamatayan at hindi natin nabayaran ang ating utang na pag-aayuno sa buwan ng Ramadan?
So ano ang ating magiging dahilan kung itatanong sa atin bakit hindi natin nabayaran ang ating mga utang na pag-ayuno sa buwan ng Ramadan? So nawa ay hindi tayo mapabilang doon sa mga taong nagtatamad-tamaran o nagiging pabaya sa mga utang niya ng mga pag-aayuno sa buwan ng Ramadan, at mapabilang nawa tayo doon sa mga taong agad-agad o mabilisan silang gumagawa ng mga kabutihan at kabilang doon ay ang pagbabayad nila sa kanilang mga utang na pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. At nawa ay napulutan natin ang aral ang hadith na ito, at hanggang dito na lamang. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.